Santo Domingo, ah, sa Muñoz, oo. Nakarating kasi ako doon, Bongabon, Muñoz, narating ko yan dati. San Jose.
Cebu.
Cebu, mga Bisaya, shout out.
Cebu. Yo, yo. Nana ko dire.
Naana kami din sa Diwata Pares ni Kuya.
<laughs> Thank you.
Sige, punta ako dyan. Pakis naman ako. Sarap.
Sakim lang sa kala.
Oh, nakakis ako ng gwapo.
Thank you.
Nakakis ako ng gwapo ng mga riders. Nagsilos na naman yung mga basher. Yeah. <laughs> Nagsilos na naman yung mga basher. Naku, naku, naku. Naka-live tayo ah. Yan. Sino ang ano gusto magpa-kiss? Ayun na sila nagre-request na i-kiss ko sila. Bakit ba? Gusto nilang i-kiss ko sila. Kasalanan ko ba? Ganda ko, di ba? Pera usog. Charing. <laughs>
Hi! Hi!
Shout out.
Shout out from Manapla!
Hello, hello, shout out. Hello.
Shout out po sa taga Manapla.
Taga Manapla, hello, shout out. Sino?
Yo, shout out sa misis ko.
Shout out sa mga misis nila. <laughs> Hello, shout out.
Shout out ka. Shout out po!
Ayan, shout out.
Bumili kami ng pagkain kay Diwata! Diwata, shout out muna kay Ate Twinkle.
Ate Twinkle, hello, shout out. Sabi mo shout out viewers, si Mother. Sabi mo shout out viewers. Sabi mo shout out basher. <laughs> Nanay ko mahiyain. Magsalita ka naman sa mga audience natin. Ayan, daming audience. Sige.
Joy, halika na, Joy. Halika na. Beng, halika na. Dumayo na tayo dito, hindi na sayang yung dayo na.
Hello, let's go. Masarap ang chicken.
Masarap. Sobrang sarap.
Ah, kami, kami.
Sige ho.
Ready kami.
Thank you.
Isa pa.
Be.
Thank you. Thank you po.
Sige, picture.
Sino may birthday dyan? Oh, may libreng kiss.
Pwede pabati ko sana ko.
Sige.
Prince, Prince Kyle Moldes.
Sige. Oh, meron. Hala, ang dami ko ng kiss ngayon. Dami, ang dami ko nang na-kiss. Ayun sila may gusto nyo na. Shout out.
Sandali lang.
So, ayan na. Nag-flex lang ako.
Dapa. Naka-time? Ah, sorry.
Okay, ang tagal. <laughs> Naka-time.
Pabati po ako sana ko.
Sige.
Prince Kyle Moldes. Happy birthday.
Friend, Prince Ken.
Prince Kyle.
Prince Carl, shout out and happy birthday sa'yo. Mag-ingat po and ingat. God bless. Ay.
Dito kami, oh. Ang grupo ko, nag-aantay, oh.
Shout out sa mga Move It Riders.
Ahas, ahas, ahas. Ahas, Mark.
Ahas Mark, shout out.
Yun! Shout out! Yun!
Gwapo ni Kuya, pag-isa ko.
Oh, pakita. O, basta, basta may vape kami.
Vape muna, vape.
Isang grupo rin kami dito eh.
O sige, bigyan, bigyan kita ng vape, isa.
Ba yan?
Nagbe-vape ka ba?
Lahat kami.
O sige, ano lang. Is, hindi, isang box lang, mga sampung piraso.
Pirasong vape lang.
Wait lang, kukuha ko. Wait lang ah. Nagbigay na ako dalawa eh. So hindi kasi, natuwa naman ako dahil ang dami nila. Dito sila nag ano, dito sila kumain. Mga parang, parang meron silang motor ano ngayon. Motor, asan pa yung isa? Bigyan mo nga ako. Ito na lang. Asan ba yung ano? Ito?
Yung tag four fifty yun eh.
Hindi ko na to. Ano ba dapat?
Ito, maliliit.
So, bigyan natin sila ng big, isang bag.
Ayan na, magbibigay pa si Diwata.
O, kiss mo muna ako, kuya.
Yan, yan, yan. Kiss, kiss, kiss.
Kiss mo muna ako.
Ako na mauna!
Ayan, thank you so much. Thank you po. Kiss, kiss. <laughs> Nakakata.
Ang dami. Ang dami nila nakaparking. Bye! Ingat, ingat, ingat. Bye, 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 ingat. Salamat. So, ayan guys, nag-update lang tayo. Diwata Pares Overload. August twenty-six, alas diyes ng umaga. So, ang daming tao. Marami kasi nagsasabi na wala nang kumakain, kung ano-ano pa. Okay lang yun kung yun ang gusto nyong palabasin, wala namang problema. Basta ang Diwata Pares is marami pong kumakain talaga. Maraming salamat sa Diyos. Thank you, Lord, sa mga blessings na binibigay mo sa akin. At syempre maraming salamat sa mga customers na laging sumusuporta sa akin. At sa lahat naman ng bashers, maraming salamat din kahit nandyan kayo at nag-aaksaya kayo ng panahon para sa akin. <laughs> Thank you so much and God bless you all. So ayan. Hanggang dito na lang muna guys. I-off muna natin ang ating live. Maraming salamat and God bless you all.